Happy Women's Day!
Ang LABKA ng Gabriela po ay unang-una, lupa, trabaho, sahod at karapatan. Yun naman po ang ating ipinaglalaban. Ang letrang A ay abot kayang presyo ng bilihin, pamasahe, pagkain. Dahil hanggang ngayon po hindi pa rin natin ito nakakamit. No? At madami pa po sa government policies natin nakakasagka talaga sa kailangan nating abot kayang presyo ng pagkain, bilihin, kuryente at tubig. At yung letrang B, yung letrang B po sa LABKA ay budget sa serbisyo. Serbisyo dahil basic services pa rin po ang problema ng bansa natin hanggang ngayon. Hindi pa rin nabibigyan ng mga sapat, no, na pangangailangan sa kalusugan, edukasyon ang ating mga kababaihan. Kung kaya po yun ang nananatili nating panawagan. Letter K ay ano? Kasarinlan, kalayaan para sa atin. Ibig sabihin po, yung kasarinlan na ipinaglalaban ng Gabriela ay kasarinlan sa mga foreign, no, entities na gustong pumasok sa ating bansa. Alam na alam niyo naman po ngayon na inaangkin ng ating bansa at ginagawa ng mga base militar ngayon. Limang tukoy na mga base militar ang ginagawa ngayon ng gobyernong Aquino para pagsanayan ng mga tropang Amerikano. Hindi po natin yung gusto. At yung letrang A ay anti-diskriminasyon. Ibig sabihin po, naniniwala po ang Gabriela na dapat labanan ng abuso sa mga kababaihan, bata, no? At saka mga LGBT, mga lesbians, gays, bisexuals, dahil tao rin po sila. Hindi sila masahol sa hayop. Iboto po natin ang may mga plataforma para sa kababaihan. Strong platform for women ang kailangan natin dahil crucial po ang women's agenda sa pag-uplift ng conditions ng ating bayan. Huwag niyo pong kalimutan, number 36 sa balota, ang tunay na nagtatrabaho sa Kongreso para sa inyo, para sa mamamayang Pilipino. Sa Senado po, ipagtagumpay nating magkaroon ng senador na alam nating kakampi ng kababaihan. Si Neri Colmenares po para sa Senado. Maraming maraming salamat po.